Hello guys. Yatas taas mangga guys. Kat-kat ko guys oh. No. Itong linaw sa busto. <laughs> Nature nagkangadhangan. Nature! Nature! Uni! Uni! Uy! Nature! Nature! <laughs> Nature! Kat-kat ali! Uy! Uni! <laughs> Uni! Nature! Nature! Ah, init na guys. <laughs> Sayo pa kayo. Grabe ka init. Kat-kat na ning mangga kay basig mapaakan tag lapinig ba. May na lang mutambok. May na lang mutambok ta na mapaakan tag lapinig. Lah, sumdo. <laughs> Ito mga makulit oh. Sa ubos. <laughs> Linaw pa kayo ning lawom pa nila ni oh. Lagon. Ayan. Ang mga kabukiran. Para bukid guys oh. Init kayo. Sa'yo pag sa tanan init na. Kapi ka init. Muna, muna og na ta guys no. Yeah. Ay. Ay, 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 ay. Ayan. Manaog na ta sa inyong tanan guys. Bye bye na, bye bye. Walang bunga-bunga ang mangga guys oh. Bye bye sa inyong tanan.